Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Ito pong kapag po naipasa itong panukalang batas na ito, magkano po yung pondo na dapat meron tayo para ma-implement po ito at gaano karaming senior citizen po yung ine-expect na makikinabang po dito?
Yes. Ang projection namin ay 12 million, so kailangan pa ng mga about 35 to 40 billion.
Yung sa sinasabi natin na yun na 35 to 40 B ay may pagkukuhanan na po ba tayo?
Yes.
May available funds po ba? Kasi minsan po ang binabanggit, Congressman na Magsaysay, may mga batas na ipapasa pero hindi na ipatutupad dahil sa kawalan ng budget. May guaranteed budget po ba ito sakaling maipasa?
Oh, meron naman nakita ng APRO na pagpondohan.
May pagkukunan.
Oo.
Yung entire.
Kaya naman ipinasa namin sa Kongreso.
Ah, opo. Ibig sabihin, kapag maipasa, hindi question yung budget dahil may nakita na kayo na pagkukuhanan ng 35 to 40 B.
Yes, oo.
Ayan. Yun yung maganda kasi
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!